Sa bahay ni
Are you the same?
Ay, ako ang tanong ko kay Ate na sa sasakyan.
Oo, ano sabi niya?
Puno na raw yung L300. Sabi ko may tama na may sasakyan. Si Dana.
Oh.
Sasam, hello, sir.
Okay lang yun.
Sasam.
Kuya Danny, maraming
Yata siya yun. Buti na lahat ko. Sabi niya.
Ay, Jay, Jay.
Yung mga kapatid ni, ano, yung mga anak niya, ano.
Sabi, di ba sinabi nga niya ni sabi ni Dana, sila ang desisyon dyan, hindi ako.
Ha?
Hindi sasama sila.
Carry me daw yung anak mo.
Ha?
Carry me daw.
Go to SM na, ay.
Hindi pa pala sigurado yung ano. Yung sa atin.
Oh.
Anong aalis ba? Huwag mo nga akong busitin na may pambili ng sabon.
Ay, yung pawis mo.
Kita ko si Dada.
Samahan niyo raw sila, May.
Samsam!
Dito kayo matulog.
Here, baby.
Hindi, nagdala si ano.
Baka kasi di kayo dito matulog.
Kaya nga, Ben, gusto niyo pag ano sa SM, uuwi pa kayo, gano'n.
Grabe, oh.
Hindi nakabig.
Ayan.
Wait lang, Sasa, may napapagod si Daddy. Puro naman carry to.
Ay, naku, big baby. Ano naman ang big baby? Are you a baby?
Kaya nangyayari sa carry, carry.
Oo.
Punta sa SM carry me. Ganun
Ako sa SM, naku, makakapagod si kayo doon. Pag carry-carry.
Ala.
Oh, si Jai Jai, oh. Oh.
Tuwa ni Jesse Monching.
Oh?
Ay, naku.
Sing.
Ayan.
Ano yung gaano kayo? Tapos yun? Yung pizza niya? 240.
Ay, Jay, Jay.
Oo nga. Mas mahal.
Bili mo na lang ng yellow cab na pizza.
May bayad din yung ano, yung magbabantay.
Yellow cab na Ha?
May bayad din yung magbabantay.
Ako nakagaya.
Ay, hindi ko alam.
Ako nakagaya ka. Ito lang.
Hindi, wala yun.
Ala, bye-bye na, Jay, Jay.
Baka isang ano, Ben.
Sama ako. Ito
Ben. Baka isang ano,
Lakad na.
Ha? Maglalakad lang?
Grabe, mga gusto magsasakyan pa kayo.
Oh, may 25.
Bili ka ng popcorn.
May nabibenteng ano doon, gulaman.
Palaki. Gulaman. Kwek-kwek. Oo.
Kwek, kwek.
Kamumura.
Be, yung pizza ron na yellow ka, 150 lang yun, yung tatlong slice na yun.
Ah, tatlong slice lang.
Tatlong slice.
Ay, tatlo, tatlo.
Sa huwag na, doon ka na lang sa kuwan. Sa food
Tatlong slice lang. Pinibigay sa yun.
Ko, hindi.
Grabe, kailangan.
Tsaka maanghang pa, di kaya ng bata.
Ay, di wag mo lagyan ng ano.
Ayan mo sila, mahilig yan sa food court.
Baka malaglag yan dyan, oo.
Ay, baka malaglag
25 lang yun.
Ay, Jai.
yan, uy. Wala. Hindi isang kamay mo lang yan.
Kaya ka na dyan, tara.
Di ba nagbibideo siya? Ay, sige. Dapat, pag nagbibideo kayo dito, sindihan niyo, no, magic lights natin. Oh.
Ah, ang ganda.
Oh.
Wow!
Puti, yung puti.
Dapat ganyan pala, no? Oh, ganda.
900. Firefly yan, eh. Kaya, tagal makapit yan. LED. Yung mga ilaw niya, yung parang mga
Biro mo na. Biro mo dyan yung
Wala yung ano, yung parang LED sensor. Pagka may tao lang.